Nako, grabe po ang reactions ng mga netizens. Etong viral video na ito, wala namang sinabi dito kung kailan to nangyari. Pero yun nga, kalat na po ito sa social media at uh, matindi po ang reactions ng mga netizens. Siguro talagang nasanay ito si Sara Duterte sa Davao City, ano, talagang, talaga sigurong sa puntong ito, talaga sigurong um, ganun katindi ang pagsamba na itong mga taga Davao City um, sa mga Duterte. Ang ibig sabihin, hindi naman lahat, pero ang dali niyo palang mauto dyan sa Davao. Yan ba ang pinaka, uh, pinaka-trait na itong mga taga Davao? Napaka-gullible, napakadaling maniwala, napakadaling mauto. Di ba? At uh, mga nagmamaang-maangan. Matindi ah. Katulad ng sinabi ko dati, sa lahat ng makikita kong trolls dito sa atin, sa mga post ko halimbawa, lahat yan mga taga Davao City. Ano ba? Yan na ba talaga ang trabaho nyo? Yung impression na gusto nyong um, maging, diba, maging isang pinaka or greatest city, kabaliktaran naman ang, ang katotohanan dyan eh. Ang totoo niyan, kulelat ang Davao City. Ang totoo niyan, kayong mga taga Davao, ang kawawa. Okay, tingnan niyo po ito. Oh. Marami. Maraming ganitong memes ngayon na makikita sa social media. Dahil nga dito sa naging viral video na ito. Ito yon. Sinara ang Commonwealth Avenue at ipinatigil or pinatigil ang mga sasakyan. Nung tinanong ng motorista kung P N, yung P N P bakit, um, bakit daw pinasara, saglit lang daw at dadaan si V P Sara, anak ng pating. Reyna na ba yung magnanakaw? Reyna ng kalsada <laughs> yung magnanakaw. Dito sa video, makikita nyo halatang irritable yung motorista. Dahil kahit sino naman talaga, 'di ba? Parang, parang wala pa akong naalala na ipinasara dali-dali. Okay? Ang isang kalsada dahil dadaan si ganito. Dadaan ang isang politiko. Siguro pwedeng ipasara kung meron talagang mga event na malalaki. Uh, kung uh, politika, may kinalaman yan man yan sa politika or, or wala. Pero yung ganito na isang individual, isang, sabihin na natin, sige, nasa pwesto. Pero talaga lang, kailangan mong ipasara at mamirwisyo ng, ng mga kababayan natin. Matindi ka. <laughs> Antindi. Alright. So, na, talagang maiirita ka pag ganito ang ma, or makaranas ka ng ganito. Diba? Sa video, sa video, maririnig na tinatanong ng taong kumukuha ng video kung ano ang rason kung bakit sarado ang kalsada. Sinagot naman ito ng isang pulis at sinabing ang vice presidente ang dadaan. So, yun nga.
Sa inilabas na pahayag ng Office of the Vice Pres- President, giniit nito na walang kinalaman si V P Sara sa naturang pagpapasara ng kalsada. Ayan. Yan din po ang nakikita natin palusot ngayon, itong mga pulahan. Mm-hmm. So anong, ano nangyari? Bakit, bakit si V P Sara ang nabanggit? Ano yon? Hmm. Alangan namang nagsisinungaling yung pulis. Dahil ang balita nga natin, yung pulis daw na uh, binanggit ang pangalan ni Sara Duterte ay inalis na muna, muna sa pwesto. Pulis na nagpahinto sa daloy ng trapiko sa Commonwealth Avenue sa Quezon City at binanggit ang pangalan ni Vice President Sara Duterte, inalis na sa pwesto. Yon. So ano yon? Desisyon ba ng pulis lang yon? Matindi, no? Grabe kayo.